Tingnan natin yung ating aking kapatid kasi dumating yung deliveries ko sa Yakult. Ay siya, muntik pa. Deliveries ko sa Yakult. Ito, tatlong pack. Tatlong pack na Yakult. Ito, yung isa nilala ay nilalagay na niya. Yan, nilalagay niya sa ating napakagandang ref. Dito guys ay napakabenta ng Yakult. Balot-balot talaga dito bumili. Bihira lang yung tingi-tinging isang peraso. Hindi, hindi ganun. Yung lima-lima lang sadya. Ay, ang init! Grabe! Init ng panahon. Ang dami pa natin bigas. Tsaka itlogs. Ay, dumating pala guys yung ating ano, asukal at harina. So, may riripakin naman ulit tayo. So, katatapos lang ripakin itong asin. Ito naman, asukal naman at harina. So, talagang sa tindahan ay ano, hindi matatapos ang ating trabaho. Kailangan, kailangan magpahinga lang. Tapos, laban ulit. Benta ulit. Repack ulit. Replenish ulit. Katulad niyan, kaming magkapatid, kanina nandoon, parehong nakahiga. Parehong, ano, nagpapahinga. Tapos biglang dumating yung Yakult. Ayan, bangon ulit kami. Bangon. Ang init eh. Pero ngayon, mga oras kasi ngayon, ano ang oras na ngayon? Ah, uh, mag-aalas tres na pala. Ang bilis. Mag-aalas tres na. So, ang init ng panahon. Ano yun, te? Ah, tubig. So, ito ayusin ko. Halo-halo pala dito ang Nestle. Lipat ko lang to dito. Lipat lang natin. Ayan, nahulog pa. Yung aking paa. So, ito na lang pala yung Nestle natin. Mabenta guys itong mga gantong mga ano, Nestle. Mga original na ganito. twenty-five grams. Ubos na agad ito. Init, napakainit sa labas guys. Oh, ang tingkad ng init. So, mga gantong oras wala pang namimili. Mga mamaya pa yung hapon ulit. Kaya pag ganitong oras ay naghiga ang mga tao, ay ang mga pahinga. Kasi nga paghapon lang na, syempre pag palengke, hindi naman laging pupunta sa palengke. Hapon at umaga lang sadya. Hindi din naman makatulog kahit sobrang init. Ayan.
Tinatago ko to. Replenish lang natin kasi iisa na ang natira sa Nescafe na twenty-five grams. Grabe yung ano ngayon, hindi na siya twenty-five grams pero matagal na to eh. Napakaliit na eh. Ilan bang grams to? twenty-three grams na lang. Ayan oh. twenty-three grams. So, ayan guys. Mamaya papakita ko sa inyo yung pag-repack. Itong asukal ay, ito, isang sako nito ay two nine. Ito. Meron pa naman tayong wash. Itong asukal na to ay pula. Ganito, pagkapula nito. Ayan, ganitong pula. So, magre-repack tayo ng one fourth at saka uh, one fourth kalahati. Isang kilo. So, ito ay, meron pa naman tayong wash. Kulang lang sadya sa atin ay pula. Sa puti, mabenta lang dito ay ano, isang kilo. So, kanina nag-booking naman yung ating mga tinapay. So, umorder tayo yan, yung mga kulang na yan. Rebisco, ito. Tapos, kombi. Sa pita, iba din ang ahente ko niyan eh. Mga kombi, basta. Maraming mga tinapay yun. So, ayan guys. Ito pa yung ating mga Max Glow. Marami pa tayo. At ayun na lang guys, yung aking isi-share sa inyo. Ayan. Ang init. Dito na lang ako sa ating counter. Nakapagsabit na rin tayo guys ng mga baso dun sa labas. Ayan. Sana mamaya ay marami tayong customer at marami tayong benta. Ayan. So, ayan. Update, update na lang po ulit ako mga kasari sa susunod na vlog. Salamat po sa inyong panonood. Ayan. Bye-bye. Nakita ni Maylin. Hoy, anong ginagawa mo dyan? Nagpa-vlog. Natatawa ko sa'yo. Akala, okay na po. May thirty minutes na ba?